Pinheads. Ito po yung pinheads.
Ah, pinheads. Ay, yung, yung maliit po ito.
Mga, apa yun po yung pinheads.
Ah, okay.
Mga, bilang po kayo mga two days to three days. Pwede nyo na po i-harvest.
Okay, pwede na po siya ma-harvest. Sige. Ano po yung ini-spray, sir? Tubig lang po.
Tubig lang po. Bali sa harap po ay misting lang.
Ah, misting.
Ah, try mo layo po ng konti. Parang angle lang po. Tapos sa likod po, sa gilid ay basang-basa.
Opo.
Tapos lagi pong basa ito.
Ah. Opo. Ah, okay.
Flooring sa atong katsa. Para po yung lamig niya ay na-maintain.
Akat siya po. Sumikat siya sa gilid niya. So, what's up everyone? Ayan mga idol. So, isang mapagpalang umaga nga po pala sa inyong lahat mga idol. So, basically mga idol, nandito pa po pala ako ngayon sa Siniloan National High School. Ayan mga idol. And syempre, habang na, ang aking anak eh, uh, nag, nagkokonte sa taas para sa kanilang cartooning mga idol. May napansin ako dito sa National, ah, sa Siniloan National High School na sila po pala ay nagkukultured ng mushroom. So basically mga idol, yung mushroom po na kinukulture nila is para din po sa pangkabuhayan po ng mamamayan po ng Siniloan. Kaya mga idol, tara samahan niyo po ako at uh, ating alamin kung ano po ba yung mga, kung bakit nga ba sila, kung bakit may ganitong project dito po sa uh, bayan po ng Siniloan, Laguna. So ano pang hinihintay niyo mga idol? Arat na.
Ah, colonize.
Ah, ayan po yung, kumbaga, dito, dito po siya ini-incubate para
After po, after one month po, mga October twenty-eight, ililipat na po dun sa kabila.
after one month. As lilipat po sa kabila.
Sasabit na.
Ah, okay.
Doon na po mamumunga yun.
Doon po magsibol po yung mushroom.
Pero pinaka ano po, ito, pinaka,
Incubation cabinet nila. Ito tayo. Spawn production.
ito pa, mas po.
Ah, okay.
Yan po ba rin itinatanim natin dyan?
Ito po yung seedlings niya sa taas.
Aba, ang Grange pond po ang tawag.
Ayun pa.
Grange pond.
Grange pond.
Grain po, grain.
Ah, green.
Grange pond.
Okay. Ayun yung ginag...
Ito po kasi ay hindi, ano, hindi po siya halaman, nakapunjay po ito.
Ah, oo nga po. Fungi po kasi ang mushroom eh.
Opo, bali,
So, ayun siya oh. Ang galing. Ano po itong color, color white na ito?
yan po yung ano, yung green spawn nga po na fully, fully colonized na.
Ah, okay.
Pwede na po siyang itanim dyan. Bali ano po ito, mahaba yung process bago makapagpamunga.
Oo nga po. So, mga ilang ilang months or ilang taon po ba bago mo sumibol yung isang mushroom?
Ano po yan? Bali, one month po yung fermentation.
Mhm.
After, oh, three weeks po, mga after three weeks, ibabag. Ilagay po rito sa P P bag.
Mhm. Ay, lagay po sa bag, opo.
Mm. Ang tawag po doon sa bag ay P P bag. Then after po nun, ipapasteurize ng walong oras.
Mm.
Then after eight hours, aunin.
Mm.
May cooling time na isang araw.
Mhm.
Then after one day na cooling time, yun na po. Um, tataniman na.
Mm, tataniman na po.
After po matanim na mga three weeks to one month, sasabit doon. Then bibilang ulit ng mga three weeks.
Mm. Ah, three weeks po.
Hmm. Ikaw ba mga ano? Two and a half to three months.
Bago po sumibol yung mushroom niya. Ah, okay.
So, meron po ba siyang inches kung para masabi na pwede na siyang for harvest o months?
Ano po, basta po sumip, mag, ano, pag sumipol po siya ng... Basta pag, pag lumabas po yung pinheads na tinatawag, bibila lang po tayo ng mga two days.
Opo. Ah, two days po.
Hindi po kasi pwede lumabas na nagamit. Nabubulok. Hmm.
Ah, okay po.
Lumalampas sa maturity. Hmm. Green fungi.
Terminated na siya yung kumikul.
Ano po?
Ah,
Hinihiwalay na po namin ito.
parang kumbaga sa ano sir, may amag na ano.
Ah, may anap na po.
Oh, okay. So, tara, tignan natin sa kabila.
Lumabas ng ganito.
Okay, ito po yun.
Pinheads. Ito po yung pinheads.
Ah, pinheads. Ay, yung, yung maliit po ito.
Mga... Ah, po, yun po yung pinheads.
Ah, okay.
Mga bilang po kayo mga two days to three days. Pwede nyo na po i-harvest.
Okay, pwede na po siya ma-harvest. Sige. Ano po yung in-spray, sir? Tubig lang po.
Tubig lang po. Bali sa harap po ay misting lang.
Ah, misting.
Ah, try layo po ng konti. Parang angle lang po. Tapos sa likod po, sa kaligilid ay basang-basa.
Opo. Ah.
Tapos lagi pong basa ito.
Opo. Ah, okay.
Flooring sa atong katsa. Para po yung lamig niya ay na-maintain.
Akat siya po. Sumikat siya sa gilid niya. Para po yung moist niya na ano.
Ah, na-maintain po.
Mm. So, ang mushroom po kasi hindi po pwede na mainit.
Ah, hindi pwede. Hindi po pwede direct sunlight. Pero pwede na po itong i-harvest eh.
Ah, ayan. For harvest na po. Isang variety lang po ba ng mushroom yung...
Oyster lang po ito. Oyster mushroom pa lang.
Ah, oyster mushroom lang po. Ito daw for harvest na yan. Pwede siyang i-harvest.
Tulad po nito, ano, na-delay yung pagkaka-harvest, natutuyo.
Ay, oo, natuyo siya. So, ayan.
Ito po yung bagong sabit.
Ayan po yung bagong sabit, sir.
So ito po ay noong August twenty.
Ah, okay.
Pwede na po itong buksan mga isang linggo.
Bubuksan po siya para po alabas po dun yung mushroom. Ah, okay.
Dahan-dahan lang.
Yan, ang galing oh, mga idol. Grabe. Ngayon,
Pagka gusto nyo mag-avail ng ano, isang ganito po.
alin po?
Isang fruiting bag ay thirty-five to forty pesos. Tapos, basta meron lang po kayo isang lugar na malinis.
Oh, sa kaso po sir, kay oh, kailangan po moist, opo.
Tapos malamig.
So, ayun na nga mga idol, and syempre sobrang swerte natin. Huwag tayo masyado maingay kasi may nag, may nag-ano sa kabila. So, nito nga po pala ako ngayon sa Siniloan Integrated National High School. And syempre kasama, kasama ko po yung bali naka-assign po dito po sa mushroom cultivation dito po sa Siniloan, Laguna. So, ito si sir. Sir, ayan, paki-explain naman po sa ating mga viewers and followers po kung ano po, po ba yung uh, goal nitong mushroom cultivation po dito po sa bayan po ng Siniloan.
So ito po ang mushroom cultivation natin is for I G P o yung tinatawag natin na Income Generating Project po. In support po sa feeding program, saka po sa canteen.
Mm-hmm.
Then at the same time, for marketing para po yung revolving capital natin is na maintain. So ito po ang ating mushroom, hindi po ganun kadali.
Mm.
Ang pinaka first requirement po dito ay kalinisan.
Dapat po lahat ng kikilusan natin, lahat ng hawakan, even yung ating kamay, dapat po laging well sanitized and well disinfected.
Mm. Mm.
So from substrate preparation, up to bagging, up to pasteurization, up to incubation, hanggang po sa inoculation period, dapat ay talagang well sanitized lahat. Hindi po pwedeng basta nagpapapasok sa mushroom house kasi possible po na lahat ng papasok ay may dalang contaminants.
Mm. By, uh, contamination po, ano?
So yun po. So ito po ay kakaiba sa lahat ng inaalaga nating halaman kasi sobrang sensitive.
Mm.
Madali po siya na mahirap, mahirap na madali. As long as meron po tayong knowledge po sa mushroom cultivation.
Mm. Ayan, sir. Ah, just in case po na magkaroon po sila ng, ah, ah, kung mag maging interested po sila sa pagbili po ng mga mushroom bags po, saan po ba nila kayo pwedeng makontak? Meron po ba kayong Facebook page or?
Ayun po, meron po tayong Innovative Mushroom House ng Siniloan Integrated National High School.
Mm-hmm.
F B page po yun, pwede nyo pong i-like, pwede nyo pong i-follow natin po lahat ng activities.
Mm-hmm.
Nandun din po yung aming mga contact number, cellphone number para po mas mabilis nyo kayo ma-access.
Sir, just in case po na pwede po, ah, just in case po na gusto po nilang bumisita rin po dito po sa inyong mushroom house, is it ah, possible po ba yun, sir?
Pwede po. Actually, marami na pong ano, nagbe-benchmark.
So, sir, ah, sige po. Opo.
Meron po mga Cambodians po na nag-benchmark, mga taga ibang S D O.
Hmm.
So, kaya po medyo kilala na rin po yung ating mushroom hub dito sa S I N H S.
Sir, ah, please to invite po ng followers and viewers po natin na bisitahin po yung inyong mushroom house dito po sa Siniloan Integrated National High School.
So yun po, uh, lahat po kayo ay welcome. At welcome din po kayo na mag-send ng letter para po mag-undergo ng training kung kailangan niyo po ng knowledge and skills, even competencies po when it comes to mushroom cultivation. So lahat po ay pwede pong pumunta, lahat po ay pwede mag-benchmark para po mas makita niyo actual o hands-on na kaparaanan para po makapag-produce po ng mushroom. So yun po.
Thank you po, sir.